Ang pinakakamangha, nakakaaliw, nakakabaliw at isa sa pinakamalaki na lungsod sa mundo na may populasyon na higit sa thirty million na kasing laki ng bansang Austria. At malamang sa lamang ay hindi mo pa ito naririnig. Hindi ito sa Chongqing, China, ito ay sa Chongqing, China. Ang TikTok capital ng China kung saan tambayan ng mga TikTokers. Ang iba't ibang eksena at tanawin sa Chongqing ay naging viral sa social media, kung saan mayroon silang mga gasolinahan doon sa ibabaw ng mga gusali, mga tren na dumadaan sa mga tirahan, na isang atraksyon sa lugar. At eto pa ang isang matindi, narito ang pinakamalalim na subway sa buong mundo, may lalim na one hundred eighteen meters na humigit kumulang sa taas ng isang thirty-nine na palapag na gusali. Kasing taas na ng mga gusali sa Makati at aabutin ka ng fifteen minutes bago ka makarating sa ibaba. Grabe sa layo. Pero heto, ang nakakaloko dito, nasa ground floor ka pa rin. Pambihira. O heto, tingin mo di ba nasa ground floor siya? Tama ba? Siyempre mali. Dahil kung pupunta ka sa isang tabi at pagtingin mo, anak ng tipaklong, nasa itaas ka pala ng gusali. At kahit saan sa Chongqing ay ganito. Ito pa isa, pagsakay ng elevator ay malinaw naman na makikitang nasa fourteenth floor na, ngunit paglabas mo, abay nakakaasar, nasa ground floor ka ulit. Nasa twenty thousand ang ginawang tulay sa lungsod na ito para makakonekta sa iba't ibang gusali, kakaiba ang mga disenyo at pasikot-sikot na mga daanan, kaya pati ang mga Google Map at Waze ay hindi na kinaya. Isang maling liko ay para mong iniwasan ng langit dahil impyerno ang mararanasan mo sa layo ng iikutan pabalik. Ganon din sa paglalakad. Bawat kembot ay kailangan mo magtanong dahil parang pumasok ka sa lunga ni Quiboloy, mapapa-stop ka kung saan ka susuot.
Yung mga chandelier ko. Stop! Sabi ko na, stop! Stop kaagad. Sabi ni
Ang dahilan kung bakit tinawag ng mga tao ang Chongqing na five D na lungsod ay dahil ito ay nagsisilbing kabisera ng World War Two ng China. Lahat ng mga lumang underground bombshell shelter ay ginawang mga kalsada, basement at mga gusali. Pagsapit ng gabi, nakakamangha ang makulay na ilaw ng lungsod. Isa sa mga dinadayo dito ay ang Hongya Cave. Napakalaking shopping mall na may hotel na rin sa loob. At kung walwalan lang ang pag-uusapan ay mapapasabak ka dito sa dami ng pwede mong pasukan. At kita mo naman ang sangkaterbang alak na yan na pagpipilian, parang library sa Tongshiwa. Kung nalasing at nahilo ka sa kakaikot, eto ang panghimagas na magagalaan pa sa Chongqing.
Ang Wulong Karst National Geology Park, mga one hundred fifty kilometro mula sa downtown Chongqing, idineclare bilang UNESCO World Heritage Site noong two thousand seven. Naglalaman ito ng ilan sa pinakakamanghang tanawin ng karst sa South China, tulad ng mga natural na nabuong tulay at sinkhole, luntiang bangin, Emerald River at cascading waterfalls. Nahumaling na nga ang China sa mga kakaiba nilang pinaggagawa, walang takot na gumastos at mag-eksperimento. Gusto nilang baguhin ang paniniwala sa inaayawang Made in China. So yun, huwag kalimutang mag-like, mag-share at pasubscribe na rin para sa mga ganitong mga content.